Good news dahil pwede ka nang mag-load ngayon sa lahat ng networks gamit ang cellphone na hawak mo ngayon kahit anong unit pa yan, ay pwede na makapag-load anytime, anywhere at ito ang ituturo ko sa iyo ngayon. Kaya makinig ka kung gusto mong malaman paano mo magagawa ito. Paalala, hindi mo na kailangan ng retailer SIM card para makaload dahil ang SIM na gamit mo ngayon, mapa-retailer SIM, prepaid man o postpaid ay pwede nang mag-load sa lahat ng networks like Globe, Sun, TM, Smart, TNT, Cignal, Dream Satellite, Broadband, IDD, online games, etc. First, maging retailer ka lang ni 1bro. Kapag may account ka na, napakadali na ang paglo-load. Punta ka lang sa right message. Punta ka lang sa right message. Then, nasa likod ng brochure ang process kung paano ka pwedeng mag-load. Now, may product code, mayroon ka ring password, saka yung mobile number ng loloadan mo. At isasend mo lang ito sa any of the Load Central access number. Punta ka lang sa right message. Then, itatype ko lang yung access number 0920 9456. Then, yung product code is makikita mo siya mismo sa loob ng brochure. So, makikita mo dito ang product name saka product code ng products. So, meron dito Smart, meron din PLDT, may Globe. So, ayan. So, ang ilo-load ko ngayon is yung Smart eload 15. So, andito yung product code niya which is SM15. So, yun yung ilalagay ko sa right message. SM15. Then, space, my password, space, number ko, naloloadan ko. Now, send ko lang. Now, wait for a minute. Wait for a second para bago dumating yung load. So, ayan, dumating na yung load. So, ayan. 15 loaded to 0948 from consumed by. So, okay na. So, ganyan lang ang kadali ang paglo-load. So, now, ano pang hinihintay mo? Mag 1 bro ka na.